So hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. So guys, if you're watching this, please don't forget po to like and subscribe to my YouTube channel. Please don't forget po to hit the bell notification para updated po kayo sa aking future videos. So guys, uh, magbibigay lang po ako ng advice ha, para po sa mga passport applicant, new applicant po especially. Um, kapag po hindi magkatugma si P S A birth certificate at saka si valid I D, ay kailangan nyo pong ipa-adjust si valid I D kasi hindi naman po natin ma-adjust si P S A birth certificate. Pwede naman po natin ipa-correct si P S A birth certificate, but it's gonna be a long process po. So yung gagawin na lang po natin is ipa-adjust po natin si, P-, si valid I D. Now take note, kasi dapat kasi magkatugma po talaga si P S A birth certificate at saka si valid I D. Yun kasi, yun kasi yung babasihan po ni D F A sa pagkuha po ng passport. And dun po i-evaluate kung a-approve ba kayo or hindi. Kaya nga po pinadali na lang po ni D F A, hinihingian, hinihingian lang po tayo ng one valid I D para po madali na lang po makakuha ng passport. Now, um, usually po ng mga error is, uh, middle name, uh, ano pa ba, place of birth, ano pa ba, date, ano pa ba, um, uh, kasi yung first name and last name is always, um, tama eh. Yung middle name na lang, place of birth, date of birth, yun po yung usual na complain or us-, usual na kino-comment na hindi po magkatugma si P S A birth certificate sa place of birth at saka si valid I D sa place of birth, which is wala po tayong magagawa dyan. Kailangan po talaga natin ipa-correct si va-, primary valid I D para magkatugma sila ni P S A birth certificate. Kasi kung hindi po sila magkatugma silang dalawa, ay hindi po kayo magagrant, hindi po kayo ma-approve. Or else bibigyan po kayo ng thirty days na palugit para po ipabago ninyo si valid I D. Kasi usually yan po yung, um, anong tawag nito, problema ng lahat. Pwede nyo naman pong subukan if, um, to prove me that I am wrong or I am right kapag, um, may mali na information na hindi magkatugma si personal information sa P S A birth certificate and personal information sa valid I D, kung ano po yung mangyayari. But in our personal experience, in all of my client, kapag po hindi magkatugma si P S A birth certificate at saka si valid I D, ay hindi po talaga ginagrant or ina-approve ni D F A. Pinapaulit po talaga. So, yun lang po yung advice ko na anong tawag nito sa lahat po ng applicant na may error sa kanilang primary valid I D. So, ipa-correct nyo na lang po bago kayo magpa-appointment or maghanap na lang, kumuha na lang po kayo ng ibang valid I D. Tapos, ipa, ipatugma ninyo sa P S A birth certificate ninyo para hindi kayo mahirapan during your appointment or during your appearance. Kasi, Kapag lahat naman po ng documents ay tama during your appearance, very quick lang po, approve, approve, approve. After nyo po pumasok doon sa D F A, screening, tapos after po, kukunin po nila yung valid I D ninyo, confirm online appointment, at saka po yung P S A ninyo. After po, kailangan nyo na po ng, uh, anong tawag nito, ipa-check po yung mga information. After po, kailangan nyo ng fingerprint. After po, photo op. After po, bigyan po nila yung, uh, anong tawag nito, receipt for releasing, for delivery ba or for pickup. So that's it. Very easy. Kapag lahat po ng documents ay clear, lahat po ng documents ay tama, wala po kayong uh, rason na magtagal doon sa loob ni D F A. Very, very quick lang po talaga. Kaya po meron ng specific time, meron pong um, specific date. Kasi yung specific time po ay may limited na tao na makapasok during that time po. Kaya it is very easy. And it's very important po talaga na magkatugma po si P S A birth certificate at saka po si valid I D. That's it, guys. And kung magtanong po kayo ilang valid I D ang kinakailangan, isa lang po. One primary valid I D. Kung gusto niyo pong malaman kung ano po yung primary valid I D na tinatanggap ni D F A, please look for look nyo po sa aking previous videos. Meron po akong mga videos na ginawa kung ano po yung mga acceptable na valid I Ds ni D F A. Thank you. Goodbye. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.